Ayan, introduce ko lang yung mga bisita ni Rica ng birthday niya. So today is Rica's birthday. So we are here in Rijeka, Rica. Ayan, kasi kapangalan ni Rica, si Rijeka. So we went here in Rijeka, Rica. At napakainit ngayon, thirty-nine degree. At look.
At ayan, nakikigulo rin ang mga ibon dito. Ayan, wala silang makain. Siguro naiinitan din sila. O, so makiki-birthday tayo kay Rica. Happy birthday, Rica! Happy, happy, happy birthday. O, ayan, ang dami mong bisita, ang dami mong guest. O, ang dami nila. Pakainin mo sila. Ikaw lang ang kain ng kain eh. O, ang saya-saya, nakahilera ang pamilya ko, diba? O, at nagpapakain sila sa mga bisita ni Rica. Ang daming bisita ni Rica. O, ayan. Dapat kumanta kayong lahat ng happy birthday, Rica. Happy birthday, Rica. Oh, ayan, nagtatawag pa yung mga bisita mo, Rica. So, yan po ang mga bisita ng aking baby Rica for today. Here, her twenty-eighth birthday. Ayan, oh, nag-aagaw-agaw pa sila. Oh, diba? Magpa-cake ka daw, Rica, sabi ng mga ibon. <laughs> Oh, ayan, oh. Si Ate Rica kain lang ng kain eh. Hindi nga pinakakain yung kanyang mga bisita. So, ito po yung mga bisita ni Rica dito sa Rijeka City Center. O, bago kami maglamierda, magpapakain muna sa mga bisita niya. Pero hindi naman siya nagpapakain. Oh, may seagull na na ano, na naligaw. O, di ba Rica, tingnan mo, may seagull pa na naligaw sa birthday mo. O, ang dami nila.
One, two, three.
Oh, happy birthday, baby Rica.
Isa pa po.
We love you. Happy, happy birthday, sabi ng mga birds, sabi ng mga doves.
One, two, three.
Oh, ayun oh, grabe ang init. thirty-nine degree. Oh, ayan. Rica with her guests, all the doves.